Hi guys! Ayan, so magandang magandang araw po sa inyong lahat. So nandito naman si Kindnesh ngayon guys is magluluto ako. Ayan. So ilulutuin ko po is yung nahuli namin sa aming pamimingwit. Ayan, pakita ko po sa inyo ngayon. Ayan, wag ko lang patagalin pa ang ating uh, ayan, so linis na po ito guys. Ayan. So ito po, dito sa Japan, itong isda na po na ito, uh, tinatawag siya dito na patay. Ayan. Pero sa Pilipinas, hindi ko po alam. So ito yung nahuli namin. Yan po. Diba? So malinis na siya guys. Ayan. Linis na po yan. Buong palibot niya. So dito, cook na po ito. Ngayon, ang gagawin ni Kindnesh nito guys, uh, paano ko po ito lulutuin? Um, yung sweet and sour. Ayan. So para din nagka-crave din ako noon. And then, bagay na bagay talaga siya sa kasi medyo malaki. Siguro nasa mga tatlong kilo ito. Yan. Yan po. Kita ko po sa inyo. Yan. Diba? Uh, napakalaki ni Kindnesh guys kasi sa pamimingwit namin, uh, nakakuha kami ng uh, isda. And then, uh, yung iba naman na isda, yung tinatawag na matambaka, uh, siguro umabot kami ng almost mga one hundred na ano din, uh, piraso na isda. Ayan. Tapos, syempre, nilagay namin sa ref. O, diba? May pondo kami. Ayan. So, hindi na kami bumibili. Yan po. At least, at saka nagbanding, nag, ano pa, banding, at uh, nag-enjoy talaga din doon sa dagat. Alright? So, ngayon, ang gagawin ko po nito guys is, katulad po ng nabanggit ko una, uh, gagawin ko siyang sweet and sour. Ayan. So, ang problema ni Kindnesh ngayon, kasi medyo hindi po kalakihan yung ating uh, kawali. Ayan. Hindi po ready si Kindnesh. Pero, ang gagawin natin is, hatiin na lang po natin guys, para uh, maluto talaga natin siya lahat-lahat. Yan po. So, hindi pwedeng buo ang pagkaluto. Pero next time, siguro bibili tayo ng mas malaki pang kawali para pag meron tayong huli ulit, ready na to. Isang buong prituhan na lang. Okay? Yan. So, ipakita ko muna sa inyo guys at ang mga ingredients. At saka alam ko po na alam niyo po paano magluto ng uh, sweet and sour. Ayan. So, ako naman, napakasimple lang po na aking uh, lulutuin dahil hindi naman talaga expert si Kindnesh sa mga luto-luto. Yan. So, ito lang po ay simple lang na pagkaluto ba guys. Yung parang ano lang talaga, panglutong bahay talaga lang. Okay?
Ayan guys, ah, pakita ko lang po sa inyo ngayon ang aking napakasimpleng ingredients guys. Ayan, so ito ay suka with uh, brown sugar. Ayan po. And then, ayan, yung ating mga nakaslice na po lahat guys. Mga luya, kamatis, ayan po, garlic at onion, tsaka yung ating uh, bell pepper. And then, may ketchup tayo guys. Maglalagay ako ng konting ketchup. Tapos, uh, yung sugar, brown sugar din po guys. So, kahit may ano na ako, may nilagay na akong konting sugar dito. So, magdadagdag ako mamaya para sa ating pagtitimpla. Yan. Tapos, ito guys, ayan, hatiin muna natin yung ating nahuli na isda. Ayan. So, sarap sa feeling guys. At, syempre, titikman natin ito mamaya. Ayan po. So, ayan po, ah, hinati ko po sa tatlo. Ayan, tatlong piraso po guys. Kasi nga, ah, pakita ko po sa inyo yung aking kawali guys. Medyo maliit po talaga siya. So, hindi magkasya yung buo. Alright? Ayan. So, diskarte na lang natin guys. Okay. Ayan na guys. Lagyan po na po natin yung mantika dahil mainit na po yung ating kawali. Ayan. Okay. Wow. Diba? Ayan na guys, at mainit na po yung ating mantika. And then, so lagyan natin yung ating isda. So si Kindness guys, uh, napansin niyo po, hindi po masyadong mainit yung aking mantika para hindi masyadong magtalsik-talsik. Ayan, so yan po yung mga isa sa mga ginagawa ko po kapag magpiprito po si Kindness. Ayan, so lagay na natin yung isda. Alright? Wow! Magsimula na tayo guys. Yan. Dito po, dito po takot si Kindness eh. Sa mga mantika. And then, ito rin. So, gusto ko kasi, yan. Diba? Kasyang-kasya. Tapos, ito naman guys. Alright. Diba? So, hindi siya masyado nagtalsik-talsik guys kasi hindi pa masyadong mainit yung ating mantika. Okay? Yan po. So, hintayin natin guys hanggang sa maluto natin yung ating uh, isda. Ayan. So, napakaswerte ni Kindness dahil libre-libre po ang isda natin guys.
Ay, gusto mo malaki.
Ayan guys. Ayan. So pakita ko po sa inyo guys, oh, yung kanyang mga before pa siya maluto talaga. Ayan. Oh, lami kayo og unod guys. Sus. Labi na kay presko guys, kay kay, kay uh, si Kindness lang ang ano, nakakuha nito sa pamimingwit namin. Ayan. Galing pa talaga ito sa aming uh, fishing spot. Ayan. Uh, libre-libre na ang ulam ni Kindness. So, hintayin na natin guys. So, maya-maya, konti ang pagluluto natin ng sweet and sour na isda. Alright guys, at yan na po. Lutong-luto na po guys ang ating isda. At syempre, yan po, lulutuin na naman natin yung ating sauce para sa ating sweet and sour. Alright. Okay, okay, humuta guys ba? Hmm. Alright guys. Wow. Ito na po yung ating isda. Lutong-luto na po siya. Diba? Kulbaan kasi kami sa kuwan guys. Sa atong pagluto, kuha na to ani guys. Kulba man kaayo. Mantika-mantika ba? Okay. Ayan. Siya kasi. Right. Okay. Ito diba guys? Ang ikog-ikog. <laughs> Wow. Ay. Kami kayang feeling na may ulam na tayo. Ayan. Tapos ito naman. O, diba? Hmm? Yan guys, oh. Oh, sus. May puting humutag yun. Mm. Yan. Patong-patong lang yan. Kasi para mamaya, diretso na. Yan. O, diba? Alright. Luto na po yung ating isda. Okay? Alright guys, at yung kung saan tayo kanina nagluto, nagprito, dito rin tayo guys, maggisa. Yan, dito natin gisahin. Para dire-diretso kasi lasa rin, para lasa ito ng isda. Ayan po. Okay? Yan. O, di ba? So, tuloy-tuloy lang luto ni Kindness guys. Ito ay lutong bahay lang po ito guys. Hindi po ito pang, uh, pang ano, pang party-party. Ayan. Kaya parang ano lang pagkaluto nito. Oh, kung sa kuwan pa mura, binisaya na kaya pagkaluto ba? Oh, di ba? Mm. Oh, humot na kayo. Hmm, perting humuta. Okay.
Alright. Oh, halo-halo na na itong mga lamas meron guys. Mga iba't ibang ano natin. Ayan. Tulad po nito, di ba? Malaki yung mga ano ng ah, yung sibuyas dito sa Japan guys. Yan. Onion. Yan. Malaki po ang onion ng Japan. At masarap pa. So may pang-salad rin sila dito na onion eh. Oh, di ba? Ay, kahumot. Mm. Nya, sunod na to ang atong luya. Oh. Okay, para ma mauna og kahurot guys ang atong mga ano. Hmm, bango-bango. Grabe yung ilong ko. Oh, nag-ano talaga guys ba? Sa bango. Oh. So, basta ulitin ko lang po guys, hindi naman po tayo eksperto pagdating sa kusina. Ito ay pinakita ko lang po kung paano ko lutuin ang aking nahuli na isda. Diba? Masaya lang si Kindness guys kasi libre na yung ulam natin ba. Ayan. Mahal ito guys kapag bilihin natin to sa palengke, yung ating nahuli na isda. Alright. Okay. Wow. Oh. Okay, tapos ito naman, sunod natin guys. Kasi tuloy-tuloy na po ito. Yan. Madali lang kasi magluto ng mga sauce guys para sa sweet and sour. Tsaka yung mga ano niya, yung mga bawang, ayan. Luya. Yan po. Napakadali lang po lutuin yan. O, diba? Asus, nagpula-pula gyud akong kuan guys. Ito yun ako ni siya, napula gyud. Diba? Pulang-pula. Alright? Then, ilagay natin guys yung ating suka na may sugar. O, diba? O. Eh. <laughs> Mm. Tapos, lagyan natin ng konting silver swan. Ayan. Alright. Okay. Lagyan natin ng konti guys. Okay.
Mm. Uy, kahumot niya guys. Uy, pati yung humuta. Oh. Diba? Wow. Tapos guys, diretsuhin ko na to. Lagyan ko ng kunting tubig. Ayan, dahil mga nakatira dito gusto ng maraming sauce. Ayan. Okay, ayan. Wow. Tapos, takpan natin ng konti. Para mamaya timplahan natin guys. Di ba? Ganun kadali. <laughs> Okay. Takpan natin guys at hintayin natin ng ilang minuto lamang po. So, ayan guys. Kumulo-kulo po ng konti yung ating niluluto ngayon. And then, uh, dagdagan ko po siya guys ng konting uh, ketchup. Ayan. Okay. Ayan. Para magpula-pula gid siya pag-ayo ba guys. Diba? O, ganyan lang gumagawa ng ano guys, oy, ng ano natin, sweet and sour natin na isda. Tapos, lagyan natin ng asin. Ayan. Then, konting Ajinomoto. Alright? At syempre, bida-bida pala kay Kindness ang Shukusho. Ayan. Ng Japan. Okay? So, pinag-ano ko na guys, pinagsabay-sabay ko na siya. And then, uh, maglagay ako guys ng uh, kunting sugar pa. So, dagdagan natin yung, konti, yung kanyang sugar dahil yung naglagay tayo ng ketchup guys. So, yung ketchup kasi dito sa Japan, talagang ano ng tomato po talaga siya. Yan. So, uh, kailangan natin dagdagan ng konting sugar. Yan. Ay, pati humutan guys. Wow. Woohoo! Alright guys, lutong luto na ito. At tikman muna natin guys. Ayan. Okay. Yan po oh. So, tikman natin guys bago natin ilagay sa ating ihalo natin sa isda. Alright. Ayan guys, uh, tikman natin guys ang ating nalutong sauce. Alright. Ay, kalami guys. Ay. <laughs> Mm, grabe yun. Pati kalamiag yun. Mm. Diba? Mm, patayin na natin to guys. Tapos, lagay natin sa ating, o diba, naka-ready na guys. Tut, tut, tut. Mm. Naka-ready natin lagayan ng uh, ating sweet and sour. Yan guys, buo na buo pa rin natin. Yan na lang natin yung buntot. Yan. Okay. At syempre guys, ngayon ipaghalo natin ang ating sweet and sour na ginawa. Alright. O, diba? Lami kayo eh. Mm. Wow. Abundant kay kwan guys. Oh, diba? Oh, sus. Ang rice na to ani guys. Kailangan maka-ready na. <laughs> Diba? Okay. Oo. Para matuhok yun siya dito guys sa mga ano. Yan. Oh. Pang one time gid. Okay. Grabe ang sabaw. Ang sauce ani guys. Oh. Siyempre, ubusin natin yung ating niluto na, yung ginisa natin kanina. Yan. Wow. Oh, diba? Paghalo na natin guys para yung ilalim, mag-ano na rin, mag-absorb siya sa ilalim. Alright. Oh, diba? Mm. Perting lamia, mga kakain. <laughs> Ah, diba? Sus! Thank you, Lord. At ito yung nahuli namin sa aming pamimingwit. Libreng-libre ang ulam ngayon ni Kindness. Yan. Tapos na tayo guys, oh. Oh, diba? Wow. Alright guys. Ayan na po ang lahat-lahat na nagawa ni Kindness. Ayan. O, diba? So, an ano na to guys? Ready ready na ang ating extra rice nito. Okay? Yan na guys. Ah, tapos na po tayo. Hmm, kamumot dyan. Grabe. Diba? Ready ready na po yung ating uh, hapunan guys ngayon. Yan. So, thank you po guys sa iyong panonood. At syempre, maghahanda muna si Kindness para sa kaming hapunan dahil mainit pa po ito. Alright? Yan po. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye guys! Domo arigatou gozaimasu! Hmm, kamot.